Si Hesus at ang Ketongin. Nang bumaba si Jesus mula sa bundok, sumunod sa kanya ang napakaraming tao at lumapit sa kanya ang isang ketongin at lumuhod sa harap niya at nagsabi, "Panginoon, kung ibig mo, malilinis mo ako." Mababasa po yan sa Mateo chapter eight verse one to two. O Panginoon naming Ama, tulungan niyo po kami, Panginoon, na maintindihan po ang tungkol sa lesson ng ketongin po na ito, kung paano po ang kanyang pananampalataya ay napakatindi pagkumpara po sa ibang tao. Maraming salamat, Panginoon, at tunay na napakabait niyo po, napakamakapangyarihan niyo po. Sinustain niyo po ang aming buhay, binigyan niyo po kami ng bagong umaga, binigyan niyo kami ng magandang pahinga kagabi. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin at kung maaari, Panginoon, ay talagang kontrolin niyo na kami. Kung pa pwede, Panginoon, ayaw na namin magkasala laban sa inyo. And Lord, naway Panginoon, mas lumalim yung pananampalataya ng bawat isa. Sana po, Panginoon, lahat doon sa lokal na simbahan namin, doon sa True Vine Baptist Church sa San Pedro Saog, Lubao, Pampanga, ay laging makinig o magbasa ng devotion at yung mga Bible readings po araw-araw. At Panginoon, hindi lang sa pagbabasa ang gagawin namin at devotion, kundi i-apply namin ng buong puso para sa inyo lahat ng aming natutunan at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ketong ay isang pinaka kinakatakutan at nakakahawang sakit sa sinaunang mundo. Namamaga na spongy, parang tumor sa mukha at katawan, at kalaunan ay naapektuhan ng ketong ang mga panloob na organo at buto. Sa sinaunang Israel, ang mga ketongin ay matingkad na mga aral tungkol sa kasalanan. Tulad ng ketong, ang kasalanan ay nakakahawa sa buong tao. At ito ay pangit, nakakasira, walang lunas ng walang di pangkaraniwang paraan. Maraming bagay ang namumukod-tangi tungkol sa ketongin na lumapit kay Jesus para sa pagpapagaling. Una, lumapit siya sa kanya ng may pagtitiwala. Malinaw na naramdaman niya ang pagmamahal at lambing ni Jesus at kahit papaano ay alam niyang hindi pwedeng baliwalain ng Panginoon ang pakikisama sa kanya. Ang pangunahing inaalala ng ketongin ay ang kanyang matinding pangangailangan at ang sapat na kakayahan na kahandaan ni Kristo na tugunan ito.
Ikalawa, ang lalaking ketongin ay lumapit kay Jesus ng may paggalang. Ang kanyang katapangan sa pagtawag kay Jesus at paglapit ay hindi nagmula sa pagpapalagay kundi sa mapagkumbabang pagsamba. Ang salitang isinaling nakayuko ay nangangahulugan ng nagpapatira pa at isinalin din na pagsamba sa Bagong Tipan. Ang saloobin ng ketongin ay nagpapahiwatig na tinawag niya si Jesus bilang Panginoon, hindi lamang bilang Ginoo, kundi bilang pagkilala sa kanyang pagka-Diyos. Alam niya na bilang anak ng Diyos, kayang pagalingin ni Jesus ang kanyang malagim na sakit. Kabalintunaan, ang taong ito ay isang kapansin-pansing kaibahan sa mga pinunong Hudyo. Palagi silang malinis at marangyang kasuotan, ngunit sa loob ay tiwali at hindi naniniwala. Ang lalaking may ketong sa kabilang banda ay kasuklam-suklam sa panlabas na anyo, ngunit sa loob ay sumasamba at puno ng tapat na pananampalataya. Tanungin ang iyong sarili kung mapapansin ang pagkakatulad sa pagitan ng kasalanan at ketong. Isipin kung ang mga epekto ng kasalanan ay talagang makikita sa ating mga mukha at balat. Paano ito makakaapekto sa ating pag-uugali at pagsunod? Ano ang sinasabi nito sa atin tungkol sa panlilinlang ng kasalanan at kung paano ito masusugpo? O Panginoon naming Ama sa langit, naway Panginoon, talagang maintindihan namin na ang kasalanan po ay talagang nakakahawa at nakakadiri po sa inyong harap. Naway Panginoon, tulungan niyo kami na talagang manampalataya sa inyo at sumandal sa inyo para hindi na kami magkasala laban sa inyo dahil Panginoon, ang ugali namin dahil ayaw namin magkasala ay hindi magpasikat sa tao, kundi ayaw ka namin masaktan dahil ikaw ang pinakamamahal namin. Dahil, dahil sa bawat pagkakasala namin ay kalungkutan ang kapalit nito sa inyo. Panginoon, tulungan niyo po kami ulit ngayong buong araw na gawin ang tama para sa inyo. Yung mga tao po, bigyan niyo po sila ng mga biyaya, ng lakas na gawin ang lahat ng mga bagay. At lahat po ng energy namin ay magamit namin ang tama para sa inyo sa pagtatrabaho namin o kung ano-ano man ang dapat namin gawing araw. Ngay- ngayong araw. Maraming pong salamat, Panginoon, sa devotion na ito at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.